Yan na po yung ating mga pinutol na pangpuposte po natin. Yan po ay kakarga na po natin dito sa top down. Bali ngayon po ay magpapa turtle na po tayo. Dito na po yung turtle.
So ito na po yung pangalawang bisis po natin na kukuha ulit ng duckweed. At saka ayun po ay tinatapos po natin na pilapilin yung ating pag-aalagaan ng duckweeds o di kaya ay asula. Bali tayo lang po ngayon yung kukuha ng duckweed. Bali si bayaw natin ay wala. Wala. Ito na po yung duckweeds natin. Grabe, makapal po yung kan dito. Yung damo. Makapal masyado po yung damo dyan, oh. Tara natin. Ah, pwede na to, oh. Makapal. Ah. Pangalawang salok.
Ayan. Ma matata matatakaw po yung itik natin. Bali, pangalawang araw po nila na kumain ng duckweed. Yan po yung resulta, parang sanay na sanay na sila na kumain. Ngayon po ay magpipilapil po tayo dito dahil dito banda ay mag-aalaga po tayo ng asola o di kaya ay duckweed. Paparamihin po natin yon para sa ating mga alagang itik. Ito na po yung ating napilapil. Ngayong araw na ito ay ilalaga na po natin itong pan po natin, itong duckweed para alagaan. Pagka dumami na po ay bali ito na po yung magiging pagkain ng ating alagang itik. Bali dito po tayo magpapakawala ng duckweed. O sige, tapon, tapon doon. Sige. Sige, paramihin mo para dumami yan. Para ipakain natin sa alaga nating itik. O sige, ganyan.
Oh, diretso, diretso. Lakad. Sige pa. Yan. Mm. Very good. Magpapakawala na po tayo. Duckweed. Bali, ito po ay hindi na po natin tatamnan to ng palay.
Look, look, the snail.
Yung asul ay dadagdagan po natin.
Tito, look, the snail is hiding.
That is a egg of snail.
Egg.
Egg. Yeah.
Egg over snail.
Mm-mm.
Egg over snail.
Yan. Sige. Mm, sige pa. Mm. <laughs> Oh, tulungan mo ako. Yeah. Tapos, tapon natin dito. Sige. Yan, para dumami. Ayan, bali ngayon po ay natapos na po natin lahat na mailagay yung duckweed. Tayo na, mag-uwi na tayo. Hold my hand. Uy, uy. Dito, dito tayo magdaan sa tambak. Tambak tayo. Ganyan. Oh, hawak yung kamay. Pati hawak yung kamay ko. Yan. Hop. Bali ngayon po ay iuuwi natin itong fishnet dahil natapos na po natin nagamit kay Uncle dito sa dati niyang pinagdapugan. Bali ngayon ay iuwi na po natin to sa bahay. Ngayon po ay magpapagiling po tayo ng palay. Bali apat pong punggos ng sako ang ating papagiling. Ayan, ito na po yung ating bigas. Natapos na po nilang nagiling.
Dito na po yung naipagiling po natin na palay, naging bigas na po siya. At ito po lahat ng kanyang darak. At itong dalawang bali anim na lata at kalahati ang kanyang naging bigas.